Magandang araw na naman mga ka-butcher. Ngayon ay ano, mayroon akong good news para sa inyo. Start hiring na pala yung agency namin doon sa ano, Androng, nasa may Makati yun. Search nyo na lang. Kaya mag-comment kayo sa akin, mag-P M kayo para ibigay ko sa inyo exact location. Hiring sila ngayon. Kaso lang may age limit mga ka-butcher, thirty-five pababa. Yung thirty-eight, ay ewan ko kung pasok pa yun. thirty-eight, baka pwede pa thirty-seven. Pero yung forty above, wala na mga ka-butcher. Kaya maganda, kumpletuhin nyo na. Kasi pag matapos ng Ramadan, baka mga April, mga May, darating yung employer para sigurado mabilis kayo makalis. Yan mga ka-butcher, shoutout pala sa mga butcher na mga nasa wet market lang, mga public market. Apply kayo, walang problema. Kahit sabihin nyo, high school graduate lang kayo, walang problema mga ka-butcher. Pasok na pasok kayo niyan, kahit sabihin nyo, chicken cutter kayo, mga basic yung mga hiwa nyo, walang problema yun. Kasi pagdating dito, tulad nito, wala naman sa Pilipinas eh. Puro tupa, kambing dito, tsaka baka, tsaka manok. Walang baboy. Kahit saan may kasi, pag may experience na kayo sa baboy, basic na lang sa inyo yun kasi marunong na kayo managhiwa mga kabutcher. Lalo na yung mga taga-palengke. Kaya lakasan ng loob ng pag-apply. Kaya yung mga ano ko sa inyo, mapapayo ko sa inyo. Basta yung agency na ibibigay ko sa inyo mga kabutcher para makatulong naman ako kasi galing lang din ako dati sa public market na. Kaso sa Maynila ako mga kabutcher. Yun, makatulong man sa inyo. Kasi ako, nangarap lang din ako mag-abroad. Tapos may nag-recommenda sa akin na mag-apply sa agency. Hanggang sa nag-apply ako, palad, nakalis. Kaya yun ang mapayo sa inyo mga kabutcher. Hiring na ngayon. Meron din ako ibibigay sa inyo na agent para sigurado talagang masikaso kayo. Kasi pag may agent kayo doon sa loob ng agency, mabilis kayo makalis. Kasi doon kayo mag- mag-i-inform ng mga lahat ng mga ano, papel, kung anong mga kailangan nila, kung kailan yung schedule. Yun. Kaya mas maganda yun. Ibigay ko rin sa inyo yung agent ko para naman makatulong ako sa inyo mga kabutcher. Kasi pag yung may-ari lang ng agency, yung parang in charge doon, dami kasing ginagawa nun. Kaya maganda talaga may agent nyo kasi nga maraming agent dun sila, halos mga anim, pito. Ewan ko ngayon kung ilan. Basta maganda talaga. Mag-apply kayo doon mga kabutcher, walang problema yun. Legit yun. Kaya habang ngayon start hiring para salain kayo. Kasi pag once na mapuno yung ano, yung aplikante, i-stop na nila yun. For example, napuno ng isang buwan, hindi na sila mag-stop hiring na yun mga kabutcher. Kaya habang mas maaga, magpa-line up na kayo mga kabutcher. Kaya yun, tulad ito, pag-iwan ng tupa, ganyan na. Kaya hindi ko na pahabain mga kabutcher, hanggang dito na lang. Nakita nyo yung ginawa ko, ganun lang yun, ito lalagarin na to. Kasi hindi nyo na ako maririnig. Kaya God bless. Okay? Sana may natutunan na ng video na to.